Exercise namin ngayon to para malayo sa
Ah, hindi tayo stroke.
oh, malayo.
Hindi tayo tata, hindi tayo tatakin sa puso.
Oh, ano pa? Ganito, oh, ganito ka dyan, no? Mm, ganyan. Mm. Oh. Yan. Oh, ikaw nga. Ikaw nga. Diba, Kuya John? Oh. Marunong na si Kuya Junjun. Yan, ikalat mo yan, ganyan. Yan. Oh, may si Banda malapit nang matapos. Ah, anong ulam mo kanina?
Pagka, eh, ha, sipot.
Seafoods na.
Ito ko, ito ko pagkain ko dahil sa bansa.
Hmm, yan ka na naman, Bandam. Yan mga kababayan, magbibigay tayo ng bato. Yan, para hindi bumaon yung mga sasakyan natin. Uh, sasakyan po ng Team Daddy Frankie ay hindi mabaon-baon na kasi laging nababaon dito. Yan. Ah, kalat natin yan. Yan mga kababayan, good morning. Ang gagawin namin ngayon. Anong gagawin natin ngayon, John John? Magkakalat kami ng bato na dineliver para hindi babaon yung mga sasakyan ng Team Daddy Frankie, no? Ano masasabi mo, Bandam?
Para lahat ng raba, tasalak, di na babaw ng takyan.
Mm, very good.
Oh.
Kasi Ate Maricel, ito Ate Maricel, dali mo yan. Oh, nagkakape, kagigising lang ni Ate Maricel. Eh, kaya exercise namin ngayon to para malayo sa
Ah, hindi tayo stroke.
oh, malayo sa
Hindi tayo tata, hindi tayo tatakin sa puso.
oh, ano pa?
Hindi tayo mamatay, hindi tayo adla din.
Ah, oh, high blood, stroke, ano pa?
Ah, hindi pwedeng mamatay, hindi pwedeng tatakin, hindi pa adla din, may stroke. Oh.
Hindi lang kain tulog.
Hindi lang kain tulog.
Ano ibibigay mong trabaho kay Ate Maricel?
Hindi, da, dalawa talaga, kain tulog yung dalawa eh.
Oh, kailangan mag-exercise, no?
Oh, sabi si si Tondo, tulog eh.
Para para hindi strokein.
Oh, kita, kita.
John John, tabi.
Ate Maricel. Ikaw, tagakalat ng bato, ha? Yun. Oh, tara, let's go.
Sama John John, dali.
Teka, Junjun, dito tayo. Magkakalat tayo ng bato para exercise natin tuwing umaga, di ba? Ba, John? Oo, kasama natin si Boss Bandam. No? Yan, mga kababayan.
Sige, sabi mo, kita mo akong sawa ng anak.
Para
Gusto ko turo ng anak eh. Sawa eh. Ah, kailan?
hindi kita bibigyan ng asawa, anak. Hindi, ikaw gagawa, hindi ako.
Hindi, Hanap ka sa akin, asawa, paturo ng anak.
Ha?
Ah, ah, anak pa ako, jowa.
Oo. Oo.
Ah, kasi taga-hanap.
Ay, hanap pa, hanap pa, hanap tayo kay Daddy Frankie.
Gusto ko, Amerikanong jowa ko, Amerikana.
Oo. Oo.
Pwede.
Oo.
Gusto ko lumapit, Amerikana.
Yan.
Sa ibang bansa.
Oo. Yan. Ikaw, ikaw na nagkalat, ha? Oo. Halika, Junjun! Halika, Junjun, dito! Ganito, ikakalat natin. Oh. Yan. Ipaganito mo, Kuya Junjun, no? Ganito, ah. Ganito, ah. Ganito, oh. Ganito, Kuya Junjun, no? Mm, ganyan. Mm. Oh. Yan. Oh, ikaw nga. Ikaw nga. Pag paganon, paganon, paganon. So, Ate Maricel, ikalat mo pa ganito naman. Oh, ganito, oh. Mm. Oh. Yan. Tulak mo doon. Oh, dito tayo, oh. Yan. Mm. Yan. Ate Maricel, ganito ka, Ate Maricel. Oh. Ay, tulak mo doon, oh. Yan. Oh. Ayusin mo ka, Junjun. Magpagano, no? Oh, yan. Sige. Oh, gaya mo si Bandam. Oh, dito ka naman, Ate Maricel. Mm. Ganito, oh. Ganyan. Mm. Mm. Yan, ikaw. Ikalat lang natin. Oh, yan. Ako naman, magalinis. Para di magasgas yung mga sasakyan natin. No. Sige, kala mo, Ate Maricel, exercise yan. Para hindi tayo ma-stroke, di ba, Bandam?
Ha?
Para hindi ma-stroke?
Ah, parang hindi tayo stroke.
Oo. Mga kampanya, ito yung gagawin namin. Kasi habang ang team, ano, tawag dito? Naglibot ang team. Eh, kalat yan.
Araw-araw.
Oo, ah, ay, ngayon lang naman yan. Pag natabunan na, di wala na. Sige, kalat mo ka, Junjun. Pag ganito ka, Junjun. Yan, sige. Sige. Ikalat mo rin, Ate Maricel. Ay, dapat malakas. Sige, sige. No? Hindi maganda. Sige.
Tama na. Nag-ano na siya eh.
Ano, Bandam, kaya? Ipa, ipa, ibababa, ibababa mo dito. Dito, Ate Maricelo, pa, pa ganun, pa ganun. Pa, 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 kasi malalim dito sa gilid. Ipa, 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 parap doon. Gagaya ng ginagawa ni Kuya Junjun. Oh, marunong na, oh, oh. Diba, Kuya John? Oh. Marunong na si Kuya Junjun. Yan, ikalat mo yan, ganyan. Yan. Oh, may si Bandam malapit nang matapos. Lo, Bandam? Malapit nang matapos si Bandam, siyempre. Ganyan, oh. Oh. Di ba? Pero yung isa mabuhangin, yung isa mabato. Hindi parehas ang binigay. No. Yan, ipa ipakalat mo doon, ganyan. Kalat, ikalat nyo lang. No, Kuya John, kaya? Yan. Marunong na si Kuya John John eh. No, Kuya John? Hmm, sige, diretso.
Ayan. Sililinisin ko yun para hindi mahirapan yung sasakyan pumasok. Di ba? Ayan. Sige, kalat mo lang, Kuya Jun. Pati si Ate Maricel, pag ganyan, ibaba mo na ibaba. Ayan. San? Ayan, pakunti-kunti mga kababayan, mga ano to, magiging okay na sila.
Ano dadaan dito mamaya pag dumaan?
Oo nga. Ay, paano pag dumaan yung sasakyan? O, di ba? Mataas. Kailangan ibaba. Ano Bandam? Kaya?
Kaya.
Oo. Ayan. Hanggang doon sa diretsyo. Hanggang diretso yan. Oo. Ang sipag naman ng yaya namin, no? Grabe. Oh, ang sipag din si Pimpis, si Bandam. Anong gusto mong ulam mamaya, Bandam?
Ha?
Anong gusto mong ulam? Pag, kasi pinawisan ka ngayon eh.
Ha?
Kailan ka huling pinawisan?
Kanina, ano itong ulam ko?
<laughs> Ah, anong ulam mo kanina?
Ito pagka. Ha? Ha? Seafood.
Seafoods na.
Ito ko, ito ko pagkain ko dahil sa ibang bansa.
Hmm, yan ka na naman, Bandam.
Ayaw ko pagkain mga Pilipino, pagkain ko ibang bansa.
Hmm.
Pwede yun.
Hmm. Hindi pwede yun kasi mahirap lang tayo.
Meron tayo.
Hmm.
Torta lang tayo, Bandam.
Ha?
Torta, madami tayo torta.
Pwede tayo.
Torta, maraming, eh, alam mo ba yung inaalaga natin talong dun sa likod? Namunga na.
Ito, ito ko, ito ko, ito ko pagkain natin galing ibang bansa. Pwede yun.
Hmm, mali.
Pwede.
Ay, wala. Panis na pag galing doon.
Ha?
Pa, mapapanis na pag galing doon. Sige, ikalat nyo.
Kasi magpagkain ng ibang bansa, hindi, hindi pa panis yun eh.
Oo. Ayan mga kababayan, katatapos lang namin nila Bandam, Ate Maricel, Kuya Junjun. Ah, nagkalat ng bato para hindi para hindi lulubog yung sasakyan ng Daddy Frankie team na. Kaya kasi kanina na naman sum sumadsad yung van ni Daddy Frankie kanina dito, kaya dapat kailangan talaga ayusin. Ha? Pwede na itong pasimento. No, Bandam?
Oh. Ano, marinda na tayo.
Ah, oo, <laughs> sige, sige.
Ito, ito yung pambili.
Kanina ka pa nagkakakuha ng merienda.
Yung pambili.
Ayan. Shout out po sa lahat. Paalam ka muna, Bandam.
Ha? Tahlaw, mga paiwet, mga ponton, pa pawet, tahlaw, mga ponton.
Mm. Mm. Ano pa? Oo, oh, mais. Uh, sige, bye-bye. Good morning. Katapos lang ng Daddy Frankie team. Yan, sa kasalukuyan ngayon mga kabayan, ang Team Daddy Frankie ay naglilibot sa mga ninyong mga lugar. Naiwan si Boss G B kasama sila Bandam, si Marcel, John John dito. Kaya ito, nag-exercise po kami sa umagang ito. Kaya magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, Boss G B Vlogs. And sa, sa Team Daddy Frankie, thank you, thank you so much po sa inyong walang sawang suporta. Maraming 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 salamat. Dahil po sa inyong suporta ay tuloy-tuloy ang ating mga natutulungan na mga beneficiary ng Team Daddy Frankie. Thank you!